To summarize what we've identified more or
Ways forward. Sige, sige. To summarize.
Mhm.
less.
So, if I remember it right, at kailangan balikan ko ano yung current na hulma ng Progressive Budgeting for Better Management, Chenes.
<clears throat>
Pero doon sa PFM law na prinopose noon, kasama tong mga bagay na to eh, na yung actually hindi pa elimination ng UA yun eh, parang to rationalize it to a very small amount, to fix other things that are problematic in the budget system na nagpapagulo sa kanya. To clearly delineate what is the role of the executive and what is the role of the legislature when it comes to passing the budget, when it comes to managing the public finances. So, kaya fundamental na batas siya sa tingin namin. In fact, may nagsasabi dapat nga maging organic law ito eh. Na, pero sa konstitusyon natin, di ba yung Bangsamoro lang yung organic law.
Yeah.
Mm.
Organic law meaning na rin na-ratify siya para maging talagang hindi tanggalable. Ika nga. So, budget is one.
Mm.
Of course, yung public participation is another <clears throat> important reform.
Yeah.
Nakapasok din yun sa PFM law na sa lahat ng aspeto ng pagbabudget mula sa pagbuo nito, sa pagkilatis nito sa Kongreso, sa pag-implementa nito, at sa pagtutuos, o di ba lalim? Yun yung tuos daw yung audit eh. <laughs> Pagtutuos.
Oo.
Tapos na yung buwan ng wika, Kapi.
Kaya nga eh.
<laughs>
Hindi, may nahamon kasi ako, may nagsabi Tagalogin nyo raw eh. So yun.
Ba't yung
Ah, okey.
<laughs>
<unintelligible>
<laughs>
Sige, go.
Yun, na kailangan yung mamamayan may espasyo, yung espasyo na hindi lang token, na
<laughs> Yeah.
Ano yung token sa Tagalog?
lehitimong espasyo at, oh, sorry?
<laughs>
Ano yung token?
Ano yung token?
Oo.
Ayan.
Pakitang ano lang, pakitang tao lang.
Kitang tao? <chuckles>
Oo.
Pakitang tao lang.
Ayun.
Yung tunay na espasyo na makakalahok talaga yung mamamayan.
Mm.
So that's another reform. At syempre, yung Freedom of Information Law. Parang ang tagal-tagal na. And I think hindi na dapat malampasan yung oportunidad para ipasa ito.
Mhm. Pwede bang isama na diyan sa Freedom of Information Law yung SALN disclosure, 'di ba?
Oo, kasama yun. Kasama yun.
Tsaka yung lifting ng bank secrecy, pati foreign accounts, 'di ba?
Yeah.
Yes.
Eh, sabi kasi ni Secretary Mina baka daw 'di pumasa 'pag sinama lahat yun. Dapat kondisyon natin yun na kung magpapasa ng FOI, hindi yung pekeng FOI, dapat yung magiging kapaki-pakinabang sa'tin, 'di ba? Ayan, so Priority na daw ngayon, nakalagay na daw sa LEDAC, eh, hmm.
Kailan pa ba papasa yun? Yun yung tanong eh. Kasi,
<chuckles>
tingnan natin.
Oo, talaga.
Oo, at ang champion niyan sa Senado, sino bang chair ng ano, Information Committee sa Senado?
Maniniwala na ako. Oo nga, no.
Sino? Hulaan niyo.
Si Senator Robin Padilla, 'di ba?
Sino? Padilla. Robin Hood Padilla.
Oh. <laughs>
Oo, siya yung in charge diyan sa FOI. Mm. Zai, ikaw, anong pangarap mong budget? <laughs> Yung gano'n.
<laughs> Yun, same sinabi ni Capi kasi pareho kami ni Capi yan ang ano, eh, tinatrabaho namin since last year.
<chuckles>
Dapat magkaroon na talaga tayo ng FOI tsaka PFM law kasi yun nga, balikan natin yung una natin sinabi kanina nung umpisa. 'Di ba yan nga yung dapat kino-comment natin sa OGP tapos wala pa tayo ng mga ano, ng mga ganyang klaseng batas. Tingin ko kung magkakaroon tayo ng FOI and PFM law. PFM law, dinidefine yung powers ng executive and legislative pagdating sa budget, sinistreamline, nira-rationalize, essentially binibigyan natin ng integridad yung proseso para yung budget mismo na dadaan sa proseso na yon may kredibilidad naman, di ba? Na kung ano yung plinano natin, kung ano yung pinasok natin sa National Expenditure Program, yun yung i-authorize ng Kongreso, yun din yung i-implement natin. Pero sa isang sistema na gusto natin transparent at accountable, at mangyayari lang naman kasi yung meaningful na magiging mas meaningful lang naman talaga yung transparency and accountability kung merong malinaw na espasyo at provision dun sa mga batas na yon na may participation ng civil society. Ako kasi, nandun na ako sa point na naniniwala ako na hindi talaga mababago, hindi mababago ito hanggat nagpa-participate ang taxpayers doon sa public financial management system natin. Kung saradong-sarado yun, eh talagang parang kinoncede na natin yung decision making sa mga politiko na lang. Eh, ang problema, eh, galing sa atin yung ano, yung ginagastos nila, di ba? Eh, kahit naman yung mga inuutang natin, tayo rin naman yung magbabayad nun. So, yung dalawang ano na yun, dalawang batas na yun, malaki yung kailangang technical expertise at IEC para dyan, technical expertise para doon sa mga nasa loob ng pamahalaan. Dinadamay ko na pati legislative kasi sa sobrang gulo ng mga bagay ngayon, clearly parang hindi na lang naiintindihan yung ano, kung <laughs> ano ba dapat
<chuckles> Kung ano-ano yung mga technical ano, 'di ba? <chuckles>
<laughs> ano dapat yung ginagawa nila. And <laughs>
Ano, papadala natin yung mga episodes natin sa kanila. <chuckles>
Para naman may crash course yung mga ano. Tapos sa bahagi ng civil society, yun, sana ano, yung mga active dito sa space na to, maano natin, mas mapalaganap yung ganitong klaseng diskusyon kasi Weak na nga yung party system natin, eh, kung may party system sana tayo interest-based sana ang pagdidiskusyon tungkol sa budget, eh, wala tayong gano'n. So, talagang tayo-tayo na lang ang ano, tayo-tayo na lang yung dapat makialam dito kasi at the end of it all, taxpayers' money, eh. So, kung hindi natin talaga pakikialaman, eh, wala talagang mangyayari sa atin.
Mm.
Tapos yun, lastly, sana naman yung i-prioritize nila 'yan para Diyos ko, nalampasan na tayo ng ilang Southeast Asian countries pero hindi dahil wala tayong pera, 'di ba?
Mm. <chuckles> <clears throat> Mm.
Alam ko kung kagaya niyo po kaming dalawa ni Cap, actually kaming lahat na nagtrabaho na rin sa government, kung makikita niyo naman yung resources na meron tayo, oo, kulang pero sobra-sobrang daming wastage at laki ng corruption na dapat sana nagamit para ayusin yung bansa natin. So, wag naman natin hintayin na aabot tayo sa level ng ano, 'di ba, ng Myanmar bago tayo kumilos pare-pareho.
Mm. Alin sa
<laughs>
May Laos muna.
Myanmar, yung GDP o yung
Wag naman Myanmar.
Oo,
<chuckles>
Bagsak na bagsak yun eh.
Cambodia muna, Cambodia.
May Laos muna. Tapos Cambodia.
<chuckles> GDP level o yung military junta?
Cambodia, Laos, Myanmar.
<laughs>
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 Pero kasi nga po, yung budget kasi ang challenge nga sa'tin katulad nabanggit niyo, napaka-technical pero ito yung root of all corruption.
Hmm.
Kasi pinag-uusapan natin kung paano tayo tina-tax ng gobyerno, paano ine-extract yung revenue sa'tin, paano gagastusin at dun sa dokumento na 'yan nandiyan na rin yung mekanismo kung paano nila kinukulimbat yung pera natin.
Mm.
Kaya as much as we can, sabagay every year naman natin 'to ginagawa kasi every year yung budget, pero sana ma-realize natin ano kung gaano 'to kaimportante kasi ito nga yung source ng lahat ng korupsyon sa bansa. But, Prof. JC, banggitin may request dito kanina, eh, sa ano mo, sabi dito, oh, sabi
Ay. <chuckles>
Ano?
niya, yung mga panagutin, say the name, may question mark para safe.
<laughs>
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 Oo, na-name drop na po natin sa mga ilang Rappler articles, so pakibasa na lang po. <laughs> Paki-review po yun.
Ang mga kailangang pinapanagot. <laughs>
Ayun, oo, mahabang list 'yan. Pero ayun, I think babalik ako dun sa point na ano yung incentive para sa mga politiko para baguhin yung sistema? Or para mag-implement ng mga reforms na labag sa kanilang mga incentives. I think yun yung isang sa pinakamalalaking constraints na kahit na taon-taon natin itong gawin, ay ano yung tipping point para sila mismo ay magkukusa or mapupush natin sila na gawin itong mga reforma natin, PFM, et cetera.
So ayun, I think yun yung isa natin kailangan i-confront. And I think ang isang solusyon dun ay ituloy lang natin tong momentum na to. Na I appreciate actually yung inroads we have made kasi di ba we have been talking about budget issues since the pandemic, and 5 years later ay front and center na talaga siya. So I think importante din na i-recognize natin yung gains that we have made in terms of putting this in the public discourse. Simula yan kay Sai, Budget Babe sa Twitter, etc. And then lahat tayo involved. So ayun, so we have made some inroads din naman. So wag nating i-discount yun. And I think itong mga reforma ay talagang hindi talaga siya overnight eh. Pero I'm just happy na halimbawa sa Congress ngayon, ang boses nila Leila de Lima, Chel Diokno, etc. ay parang nasa news na siya parati, na parang dati yung mga budget issues, di ba? Parang mababanggit siya sa mga crucial moments, pero ngayon as in everyday talaga yung budget na babanggit eh.
Mm.
Unprogrammed funds, DBM, etc. So I think that's a significant gain na rin. And I think we just have to keep this momentum moving forward.
Mm. Hula sila ng hula kung sino daw yung sinasabi kong congressperson na nanghihingi na ilabas na namin yung unprogrammed appropriation, budget, first quarter of the year.
<laughs>
Sasabihin ko na po si Congresswoman Stella Quimbo kasi siya yung senior vice chair ng APRO.
<laughs> Ayun.
<clears throat> So tuwing pupunta kami sa Kongreso, tinatanong niya kami kung pwede nang ilabas ang pondo for unprogrammed appropriation. Pero tama yun 'no, may mga gains na tayo at least napag-uusapan na yung budget ngayon, may awareness na. Pero siguro ako ang nafu-frustrate ako sa dami ng skandalo, pinag-uusapan natin bilyong-bilyon, hundreds of billions of pesos na ninanakaw. Ang kapal pa rin ng Kongreso not to adopt clear reforms para sa mga problema na 'to. Kasi yun nga, eh, confidential fund pero may 4.5 billion confidential fund si BBM.
Mm.
Eh, dati 500 million lang yung confidential fund ng presidente, galit na galit na tayo, 'di ba?
Yeah, oo.
Tas ang laki-laki ng utang at nakikita natin kung paano ito naa-abuse and yet it's still there.
Mm. Mm.
Number 2, yung open bicam na pinag-usapan natin, lahat nag-commit, sinasabi itong budget na 'to na 2025 ay civil society budget, which is not true. Kasi ang civil society naman ay pinag-attend ng meeting, nag-present, pero wala rin naman talagang power yung naging participation nila dito sa budget na 'to. As what we are expecting, gagamitin as a label na civil society budget, but there was no meaningful participation sa level ng Kongreso.
Mm. Mm.
Kasi kung may meaningful participation, hindi yan mapupunta sa ayuda at walang unprogrammed appropriation diyan for sure.
Hmm. Mm.
At hindi underpaid ang PhilHealth.
Mm.
Kasi ngayon sinasabi nila, "Oh, nilakihan namin yung PhilHealth budget, binalik namin yung 60 billion." Hindi po yan paglalaki. <chuckles> Pagbabalik yan ng kinulimbat niyo sa PhilHealth at hindi niyo pa binibigay yung karapat-dapat sa PhilHealth.
Mm.
'Di ba?
Mm.
Open BICAM, tapos na, nag-third reading na sa House, papunta na tayo sa BICAM, papunta na tayo sa exciting BICAM part, pero hindi pa napag-uusapan yung proposal ng open BICAM at yan ay nakapending sa Rules Committee na kung saan ang chair ay yung anak ni Presidente Marcos, 'di ba?
Oo nga.
So ito na naman tayo, eh, sino ba talaga yung
<chuckles>
Hihintayin daw mapasa muna yung budget bago pag-usapan.
Ay punyeta. Eh, 'di ba kaya nga issue yung
Kaya nga eh.
<laughs>
Kaya nga.
BICAM dahil sa budget, tapos ipapasa mo muna yung budget tsaka pag-uusapan. Ito yung ano, eh, nakaka-frustrate kasi halatang-halatang gaguhan, gaguhan, eh. Nafu-frustrate ako kasi taon-taon problema, nagiging issue, pero walang institutional reforms, walang polisiya na ipinapanganak sa kabila ng lahat ng issue na nire-raise natin, 'di ba?
Mm, mm. Hmm.
Pero yun nga, sana mahabol pa natin sa Senado. Ako gusto ko rin talaga yung idea na i-devolve na yung infrastructure, hindi kasi yun yung sagot, eh, na gawin mong zero <chuckles> kasi may calamity tayo, eh, may mga baha na kailangan solusyonan. Ano ba naman yung populist ano na yun na, "Ay kasi na-corrupt yung baha, pa-project baha, zero natin." <laughs> Ano ba namang pag-iisip 'yan, hindi ba pwedeng i-level up naman, level up ng kaunti kasi parang walang technical, parang kung ano lang yung magandang pakinggan, nakaka-frustrate talaga.
<laughs>
Nakaka-frustrate lalo na kapag nakakausap ka kasi ng sorry pagpasensyahan niyo na kababalik ko lang, kapag nakapag-usap ka ng mga minister ng ibang bansa tapos nakita mo yung technical capacity at saka yung quality at level ng discourse.
Hmm, mm.
<chuckles> Tapos
Yeah.
Mhm.
uuwi ka dito, "Eto yung mga senador ko, ito yung"
<laughs>
<laughs>
<laughs> HR. <laughs> Tignan mo, anong nangyari sa
<laughs>
<laughs>
human resource, <chuckles> bakit ganito, 'di ba? Ano pa, open BICAM, FOI, yung mga batas. Ito yung ano, eh, dapat talaga very, very at actually maganda nga, at least nakakapaglista tayo dito ng mga very, very specific demands na dapat nakikita natin na nagbabago sa kabila ng mga issues na nilalatag natin dito.
Mm.
Tapos yung mga dapat panagutin, hindi lang po yung mga contractors na na-identify na, hindi lang yung mga ilang senador at saka congressman na na-identify na, kasi ang sinasabi natin dito institutional yung problema at yung mga mekanismo sa institusyon na 'to ang nagbibigay daan sa korapsyon, 'di ba?
Mm.
So kailangan ayusin yung institusyon para mawala yung korapsyon. Kailangan may mga congressman at senador na mapanagot, may mga miyembro ng byurokrasya na mapanagot, pero kailangan ayusin yung sistema. Meron pa nga akong isang ano, eh, ito in-OC ko kasi pasensyahan niyo na ilang araw akong absent dito, eh.
Mm.
Yung <chuckles> 'di ba yung mga Itong si Zaldy Co, si Speaker Romualdez, laging nag-a-abroad para magpagamot.
Okay lang.
Dati hanggang wheelchair lang at saka neck brace, eh. Eh, ngayon ito na yung bagong excuse, magpagamot outside the
<laughs>
Sa Spain pa.
country. Nasa Spain, 'di ba? Iniisip ko ano bang gamot ang meron sa ibang bansa na wala sa
Nasa Spain.
<laughs>
Pilipinas? <chuckles> Hindi ba pwedeng ang mga susunod na DOJ secretary, bago palayasin 'yan, yung mga 'yan, yung mga pulitiko na 'to, bago lumabas sa bansa, magpa-check-up muna sila dito sa PGH. Kuha sila ng certificate, na wala ngang may kayang gumamot at tumingin ng sakit nila dito sa Pilipinas bago sila lumabas. Actually, dapat hindi sa PGH, dapat sa East Ave Medical Center. Yung pipila, 'di ba?
Oo.
Dun sa ward.
<laughs>
<chuckles> Para ramdam nila, ang kakapal ng mukha, eh, na mag-a-abroad pa tas hindi naman naglalabas ng medical certificate, ano ba yung sakit nila, 'di ba?
Mm.
Baka naman hypertension lang 'yan, kayang-kaya 'yan ng mga doktor natin sa heart center. Pero I would recommend dun sila sa East Ave para ramdam niyo yung pila ng mga pasyente, 'di ba? So, yun lang, ako ang overall frustration ko sa dami ng mga ina-identify natin palagi na reporma. Every year mga issues, walang institutional tsaka policy reforms na naa-adapt, 'di ba? So, ibig sabihin ito na naman topic natin next year. <laughs>
<laughs> I-replay na lang natin kaya ito.
Oo.
I-replay na lang natin.
<chuckles>
Ganon.
<laughs>
Kaya nilagyan ko na ng label, eh, para pwedeng i-chop-chop kasi I'm sure aabot nga tayong 2 oras <laughs> para madaling
<giggles>
<laughs>
i-chop-chop at i-upload yung ating mga ano, kasi para kang nanood ng sine.
True. <laughs>
<laughs>
Pero may mga reform measures na magandang balikan eh. Yung lumang procurement law halimbawa.
Hmm.
Yung <clears throat> sin tax law noong 2012 na kombinasyon siya ng meron kang talagang genuine na tulak from the top, meron kang political support from your legislature,
Hmm. Mm. Yeah.
Mm, mm.
at meron kang mass support, at meron kang civil
Yes.
Yeah, mm, mm.
society na naka-resback talaga na
Mm.
Mm.
susuportahan yung mga reform champions at re-resbackan yung ano.
Mm. Mm.
So parang paano ba, hindi kasi exciting yung PFM eh.
Mm.
So <laughs> paano ba gagawa ng excitement around it na magkaroon ka ng mass support?
Pero ano, eh, that's why babalikan ko yung role ng presidente dito tsaka yung leadership niya and liability din niya. Kaya hindi pwedeng sabihing hindi 'wag i-blame yung pangulo dahil siya yung whistleblower dito.
Mm.
Sa totoo lang, gawin niyo 'tong korporasyon at siya yung CEO kapagka may massive corruption at naba-bankrupt ang isang kumpanya, 'di mo pwedeng sabihin na yung CEO, "Uy, ako yung whistleblower sa kumpanya ko, ha." <chuckles> Parang ang tanga lang.
Parang weird siya. Weird.
<laughs> Kung merong Liable dito, walang iba kundi yung pangulo.
<laughs>
Siya yung in charge dito, eh, siya yung nagtatakda ng direksyon, siya yung nagre-review ng budget, pwede niya yang i-veto, siya yung nagpe-prepare ng NEP at saka Diyos ko naman, yung pangulo naging governor, naging senador, 'di niya alam lahat 'yan na nangyayari, 'di ba?
<laughs>
At siya din yung magse-set ng 'di ba, siya din magse-set
Maang-maangan.
I was about to say.
ng priority ng mga solusyon.
<laughs>
So, it's not enough na parang, oh, nag-post ka ng 15 top contractors, it's like yung nagbubudbod ka lang ng crumbs tapos dito ito lang sundan niyo ha, para wag maungkat yung mas malalaki pang problema.
Hmm, mm.
Kasi kung sinsero yung administrasyon, 'di dapat binuksan na yung data ng PhilGEPS, 'di ba?
Mm.
Mm.
Pinrioritize talaga yung FOI ngayon na, 'di ba? O devolve na natin 'yan, mga executive order na pwede namang i-issue kasi nasa local government code na 'yang mga
Mm.
Hmm.
participatory, participatory na 'yan.
Mm.
Sa totoo lang, hindi kailangan ng bagong batas. This is in the local government code.
Oo.
Kailangan strengthen yung operationalization so the president can just issue executive order, admin order, issuance, lahat-lahat na. But we don't hear that, eh, 'di ba?
Mm.
Nagpa ano siya, visit-visit sa mga site and then that's it? That's it?
<chuckles> Oo nga 'no.
Ah, parang, <sighs>
<laughs> Parang headless chicken nga ngayon ang BBM government actually.
'Di ba?
Walang strategy.
And then
Parang even tayo tinatanong nga natin, bakit niya ba 'to binring up in the first place, 'di ba? Parang palaisipan pa rin siya.
Hmm, tapos wala namang direksyon, 'di ba?
<chuckles>
Tapos siya yung eh, kaya iniisip ko, yun na ba yun?
Mm.
Yun na yung strategy niya na kaya niya binring up kasi sa future kung sumabog 'to, siya yung pwedeng kasuhan. Eh, dahil siya yung nag-bring up, hindi naman siya yung nag-bring up, ilang taon na natin bini-bring up 'to, 'di ba? Yung pinansin lang niya.
<chuckles>
Oh, 'di pwede na niyang sabihin na, "Uy, ako yung whistleblower, ah, wag niyo akong idamay diyan."
<chuckles>
Pero di ba nadawit din siya sa Napoles? Anyway, that's another <laughs> di ba?
Oo nga, yeah. Balikan natin yun, ungkatin natin
Oo. <unintelligible>
Sumabit din siya dun eh.
yun.
Exactly, kaya nga parang paano kang nagmamaang-maangan, eh, kasali ka dun sa Napoles scam.
Yeah.
Nung senador ka ba, wala kang ginawang mga insertions, 'di ba?
Mm.
Oh, 'di kung legit ka, 'di dapat vineto mo na ngayon yung buong unprogrammed, pero hindi, eh, supportive pa sila sa unprogrammed, jina-justify pa niya yung confidential fund, tapos ayaw naman niyang panagutin si Sara. Parang, so ano ngayon, ano na tayo? <laughs>
I think yung isang problema is, I mean, again, cultural siya na parang kapag ka presidente ka, parang you're given all of the benefit of the doubt.
Limbo.
And ang taas ng tolerance ng mga tao for bullshit and things like that. So parang ganun eh, na parang kapag ka high ranking ka, parang wala kang pananagutan or people look up to you. So ganun, I think may cultural aspect din eh, in the way we tolerate corruption and turn a blind eye to all of this.
So, wala na tayong pag-asa? <laughs> Eh, kasi
'Pag nag-senador ka daw.
Kasi tignan mo, oh, si GMA, si Erap.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Walang napapanagot, lagi nalang pinapatawad. Hay naku. Anyway, 'wag natin i-end ng negative energy yung episode tonight.
Oo nga eh.
Marami po tayong in-enumerate <chuckles> na mga reporma at maaari pang habulin sa Senado para sa 2026 budget. Otherwise, kasi kung hindi yan mababago, ang sasabihin lang naman natin kung yung 2025 budget ang pinaka-corrupt na budget, yung 2026 budget ang pinakamapagpanggap na budget. <laughs> Kailangan every year lalagyan natin siya ng sash.
<laughs> O meron
<laughs>
Meron, may labels na pala siya.
<chuckles>
Oo, 2026 pinakamapagpanggap kasi nagpapanggap tayo na sino-solve natin yung problem pero hindi talaga, hindi.
Mm.
But yun po, in-enumerate natin dito yung mga solusyon kasi hindi lang naman tayo nagki-criticize, tutulungan na natin yung gobyerno, ida-draft na natin yung parameters for BUB dahil hahanapin na natin yung mga lumang JMC para may konkretong rekomendasyon. Baka pwedeng idagdag na yun na footnote, eh, 'pag pinasa yung budget, 'di ba? Na yung certain percentage of department budget should be used for implementation or should be implemented through BUB.
Oo nga.
Tapos lahat ng DPWH, BUB lahat, eh, 'no, or abolish na lang yung DPWH. <chuckles>
Oo nga, may nagsasabi nga ng gano'n, abolish na lang.
Oo. <chuckles> Kasi may interagency coordination ka naman, eh, sa regional, except sa Metro Manila.
But,
Ngayon ko lang natutunan yun, wala palang ano, inter-LGU coordination.
RDC. Oh.
Sa Metro Manila.
Talaga?
Oo, nung halimbawa
Well, MMDA
Oh.
yung
supposedly, pero
Oo nga, MMDA 'di ba?
Hindi daw at saka yung Metro Manila Council, 'di ba?
Pero dun na sila sa traffic-traffic yung MMDA.
Ayun na nga, eh, 'di ba?
traffic at basura.
O halimbawa yung quarry sa Rizal pagbagsak sa Marikina, walang nagfa-facilitate ng discussion tungkol dun kung paano yun
Traffic.
Yun yung mga,
iso-solve. 'Di ba parang ang dami-daming mga maliliit na bagay na akala mo common sense. Pero hindi pala, 'di ba? Tapos yun, sabi nga po namin, parang hindi naman dahil, ayoko kasi siyang maging diskurso ng mental gymnastics sa amendments and insertion just because we support or we have faith in the moral standards of Senator Risa Hontiveros. But for me, the bottom line is hindi po yun yung trabaho ng legislature natin and where we should be moving is towards sa panahon na hindi dapat Congress ang nag-a-identify ng programs and projects. Kasi nga hindi naman natin sinasabing lahat sila nangungurakot, but it creates a huge opportunity for corruption, 'di ba? At yun nga, eh, hindi tayo pwedeng umasa lang na may mataas na moral standards ang ating mga pulitiko dahil 99% sa kanila wala, 'di ba? Tama naman yun, 'di ba? Multiply mo 99% mga 5 lang matitira, 'di ba?
Parang germs lang, 99% of germs.
<chuckles>
Sa alcohol.
0.9, 99.9.
99.9%.
'Di ba? So, magse-set up ka ng sistema, yung assumption mo 99.9% corrupt, 'di ba?
Oo.
Hindi yung mataas ang moral standard kasi that's what we have right now. Ay naku. So, but sana po ay naging kapaki-pakinabang, oo.
So gumawa ako ng ano
Go ahead, JC, mm.
So gumawa ako ng summary ng mga proposal, open BICAM, PFM law, zero unprogrammed appropriations, release of COA reports, SALN release, bank secrecy relaxation, BUB open data.
Ayan pala, eh, gusto mo nilagay mo ba sa PowerPoint 'yan? <laughs>
Meron pa ba? Did I miss anything?
Foreign accounts secrecy kasi nagsa-SALN ka pero yung foreign accounts nila ay secret.
Foreign accounts.
So, kinonvert lang nila sa
Dapat kasama yun.
Okey.
dollars.
Hmm, okey.
Yeah. Ano BUB, BUB,
Meron pa ba akong na-miss? Ayun yung
Yung BUB,
i-BUB,
BUB, yes, na-mention na.
na naipasok na yun.
mm, yeah.
Oo.
Oo, ano pa? Ano pa?
Meron pa tayo from the last episode eh. Balikan ko nga. Balikan nga
Ah,
Oo nga, ang
natin.
oo nga, yeah, may list din tayo dun, ime-merge ko nga.
dami. Oo, para 'pag
<chuckles> Para ano na, may master
Merge na.
nag-rally tayo, 'yan na yung placard.
list tayo.
Yun na yung
<laughs>
May master list.
Ayan, oo, tama, tama.
May checklist na tayo, ah, ilabas na nga natin 'yan para may checklist na bago matapos yung term ni BBM.
<laughs>
Kung talagang concern siya sa korapsyon dapat 'yan lahat na 'yan ay ano, 'di ba, na-address na.
Yeah. Sige.
Mm.
Gawan natin ng mga placard yan sa ano, November 30.
Yan. Buti na lang mahilig mag-notes si ano, Prof.
<laughs>
JC. <laughs>
Kaya nga. <laughs> Umandar yung pagka-OC ko.
Oo.
<laughs>
Oo, by memory lang, eh. <laughs>
Totoong may ano pala 'to, totoo pala yung agenda, may listahan ng deliverables, eh.
May notes pala.
Yeah.
So may
<laughs>
Oo.
minutes ba to pagkatapos?
Hindi AI yan.
<chuckles> At least pwede tayong mag-demand, 'di ba?
Hindi AI meeting 'no.
At saka pwede nating sabihin na nagdi-discuss tayo ng issue, may solusyon. Ay ito yung totoong, ay may solusyon.
'Yun.
<chuckles>
<laughs>
Mm.
Ay naku. So maraming salamat po sa pagsama niyo sa atin ngayong gabi dito sa Chikahan dahil 2 oras na tayo, magpapaalam na po kami dahil si Zai ay lilipat pa.
Oo nga.
Oo nga.
Lilipat po ako kay
May 28
Sa Backverse.
Christian.
minutes na lang siya na ano.
<chuckles> Yun ang part 2. But, maraming salamat po sa Wednesday di-discuss ige-guest natin yung ano, yung, ano yun yung good hala. Yung kasama ni Ken na nagka-crowdsource for data.
Good Gov
Ayan.
Better Gov.
PH.
Oo.
Bettergov.ph kasi meron na po tayong
BetterGov.ph.
Ah, better oo.
parang digital warriors online na nagko-consolidate ng mga data and, ige-guest natin sila sa Wednesday para mapakita kung ano yung ano, wala na wala ano, ise-save po natin yung kantahan ni Cappy.
Oo nga.
Sabi kasi nag-expect sila, eh.
Monday pa lang eh.
Oh, nag-expect kasi nakita nila si Cappy sabi na, "Ba't walang
Monday pa lang eh.
Oo.
kantahan, nandiyan si Cappy."
Patay.
Ready ka ba?
<chuckles>
Pag Biyernes na lang.
Saya-saya 'pag si Cappy kasama.
Hindi ako ready ngayon.
<chuckles>
<laughs>
Oo, oo. Sa Friday po babalik si Cappy. <chuckles> Friday ito na naman yung topic, eh, 'no.
Ganon. <laughs> Patay.
May seminar question daw sila.
Hmm. <chuckles>
Ano po, lagpas 2 hours na tayo kaya papalayain na natin ang ating mga guest at babalik naman tayo uli sa ibang araw.
Kaya nga. Oo nga. <laughs>
'Yan, so thank you JC, Zai, and Capi sa pagsama niyo tonight.
Salamat.
Maraming
At
Salamat.
salamat, Prof. Cielo.
good night po sa inyong lahat.
Salamat po.
Salamat.
Good night.
Ba-bye.
Ba-bye.
Bye.
Taxangina mo, bantayan mo, huwag hayang lusayin ang mga politiko. Yung perang yan, pinaghirapan mo, susuko mo na lang, ninakaw pa sa'yo. Taxangina mo, bantayan mo, huwag hayang lusayin ang mga politiko. Yung perang yan, pinaghirapan mo, susuko mo na lang, ninakaw pa sa'yo.